Umalma ang aktres na si Dawn Zulueta sa mga nagpapakalat ng fake advertisements gamit ang kanyang pangalan at larawan. Ang aktres nagbabalang pananagutin ang sinumang nasa likod ng peking ads sa social media. Narito ang aking report. Nagbabala sa publiko ang aktres na si Dawn Zulueta laban sa mga gumagamit ng kanyang pangalan at larawan para mag-endorse sa social media. Sa isang Instagram post, bagamat hindi na nagbigay ng sample ang aktres sa tinuturong peking endorsements, binigyang diin ito na tanging mga post lamang sa kanyang official accounts ang dapat paniwalaan. Hinikayat din nito ang kanyang followers na maging maingat sa mga nakikita sa social media. Aniya, ang pagpapakalat ng maling impormasyon ay hindi lamang nakakasira sa kanyang reputasyon, kundi isa ring paraan ng panlilinlang sa mga sumusubaybay at naniniwala sa kanya. Ayon pa sa aktres, hindi niya palalampasin ang naturang maling gawain at idadaan sa legal na hakbang para matukoy kung sino ang nasa likod ng mga peking endorsement na gumagamit ng kanyang pangalan. Sa huli, nagpasalamat si Dawn sa pag-unawa at kooperasyon ng fans sa naturang issue at hinimok ang publiko na sama-samang magtulungan para wakasan ang mga nagpapakalat ng maling impormasyon online. Hindi ito ang unang beses na ginamit ng walang pahintulot ang pangalan ng isang artista para makapang-scam o gumawa ng fake advertisement. Ilan sa mga nagbabala na laban dito ay sina Vice Ganda, Matteo Guidicelli at Ogie Diaz. At sa aking pagbabalik, T V host actor na si Luis Manzano sumailalim sa biopsy matapos madiskubring may bukol siya sa ulo. Manatiling nakatutok dito lang sa M B C T V Network News. B R B!